Umuwi po kami ng walang-wala. Hindi po kami binigyan kahit na singko sentimos. Kaya po, sa mga, mga, mga border na pinupuntahan namin, hirap po ang dinanas namin. Kahirapan po. Doon po namin naranasan yung nakatayo po kami. twenty-four hours po kami dyan sa border. Hindi po kami lumaalis doon sa aming pila para lang makalapit sa sa ghetto ng Tunisia. Doon po kami umiihi sa kwan namin para lang hindi malayo doon sa border ng Tunisia. Kaya yung hirap na dinanas po namin, sana bigyan pansin ng gobyerno natin na tulungan pa kami. Hindi po sapat yung sampung libo na ibinigay ng O W A para sa amin. Sa laki po ng nautang namin ng mga kasama ko sa, sa kumpanyang pinuntahan namin. Dahil po, unang-una, ang dami pong pinabayad sa amin bago kami nakaalis. Pinabayad po kami ng mga katulad ng insurance na yan na dapat po hindi namin babayaran. Pinabayad po kami ng uh, stamping na yan na mahigit sampung libo na dapat hindi rin namin babayaran. Ano po kaya ang maitutulong sa amin ng gobyerno para medyo guminhawa naman konti yung uh, pakiramdam namin na nanggaling sa bansang Libya? Kaya katulad po ng sinasabi nila na yung ibang tao na naiwan sa Libya na ayaw pong umuwi. Hindi po dun sa ayaw umuwi yung mga tao. Ang gusto po ng tao, makauwi sila, meron silang dadaling pera sa kanilang mga pamilya. Dahil kung uuwi ka nga naman, wala kang dadalhin na pera, tapos pagdating mo sa bahay, halos hindi ka pa nakakapagpahinga, darating na po yung maniningil sa inyo na dahil doon sa inutang ninyo. Ano po ang maibibigay namin? Kahit po kami siguro ipakulong, wala po kaming magagawa. Hindi po namin kayang bayaran yung naging utang namin.
Una, una po sa lahat, ako po si Alex Opresio na galing Libya na nakasama po dito sa problemang ito na tinatawag na civil war. Ngayon po, ang pag-uwi namin ito ay napakasakit po para sa amin at lalong-lalo na po sa aming pamilya. Ni isang kusing ay wala po kaming nadala. May bagahe man na wala pa. Paano na po naman kami? Hindi po sapat yung sampung libo na ibinigay ng O W A. Sa katunayan po, ang perang yan ay galing din sa aming mga manggagawa.
Ano po ba ang mabibili ng sampung libo? May mga anak po kami nag-aaral. May pamilya po kami. Nagbabayad ng bahay, nagbabayad ng tubig, nagbabayad ng elektrisidad. Yung ba po ay sapat para sa aming mga manggagawang Pilipino na umuwi na walang dala kahit ano? May mga sahod po kaming hindi nababayaran ng aming kumpanya. May mga benepisyo po kaming hindi nababayaran. Ano po ba ang magiging tulong ng gobyerno sa amin?
Doon po sa tinuran po ng dalawa natin kasama rito sa galing sa Libya, isang maliwanag po na kitang-kita po yung kapabayaan ng pamahalaan. Una, maliwanag po sa batas ng Republic Act one zero zero two two na ang employer o ang recruitment agency ang siyang dapat magbayad nitong insurance na ito. Maliwanag, may nilabag pong batas at hindi po palalagpasin ng mga O F W at ng Migrante International na hindi maimbestigahan. Ngayon din po, amin rin pong inuulit at pinapanawagan at igigiit na marami pa po tayong mga kababayan na iwan. Labinlimang libo pa po ang tinatandyang nasa loob ng Libya. Marami pa rin po ang nagsasabi na gusto nilang umuwi. Kontrary po doon sa sinasabi na ayaw na nilang magsiuwi dito. Ano? Nakakalungkot lang pong isipin at lalo na po sa ngayon ay nadadagdagan pa ang kinakaharap ng ating mga O F W sa Middle East. Kahapon yung po naganap na pagtitipon sa gitnang silangan ay, ay binuwag po. Violente po yung pagkakabuwag at bagamat hindi po nagkaroon ng malaking pagtitipon, pero patuloy po ngayon nangangamba sapagkat hanggang Marso twenty po ang nakatakdang mga pagkilos dyan po sa gitnang silangan. Nananawagan kami sa gobyerno na huwag ituring na lang na parang secret ang plano ninyo. Dapat pong ipaalam sa publiko kung ano ang gagawin nyo kung sakali nga po magkaroon ng malaking kaguluhan sa Saudi Arabia. one point eight million Pilipinos po ang posibleng maipit dito. Kung dito po sa tatlumpu libo sa Libya ay umiikot na ang iyong mga ulo kung paano sasagipin, paano pa ho yung one point eight million? Ilabas nyo po yung konkretong plano nyo, yung blueprint, at makakatulong po kami ibigay ito sa mga pamilya, sa mga chapters po namin para malaman nila kung saan at anong oras sila pupunta sakali magkaroon ng gulo. Sa ating pong pagpapatuloy ay narito po si nanay, yung pong dalawa nating nanay na narito na patuloy pa rin po nangangamba sa buhay ng kanilang mga kapamilya doon po sa Saudi.
Eh,
Magandang umaga po sa inyong lahat. Unang-una ay nagpapasalamat ako sa Diyos sapagkat sa kabila ng mga kahirapan ay patuloy tayong pinagpapala at iningatan niya, lalo na po doon sa mga nanggaling sa Libya. At isa pa pong pinasasalamatan ay ang migrante na inaakala nila at iniisip ng iba na puro kaguluhan, pero hindi po. Napakalaki po ng kanilang nagagawang tulong. At isa pa pong pinasasalamatan ay ang mga mga press na patuloy na tumutugon upang sa pamamagitan ng aming mga panawagan ay mabilis sila na lumalapit upang ipaabot sa mga, sa pamamagitan nila ay napapaabot ang aming mga munting kahilingan.
President, tulungan naman yung apo ko. Maawa naman kamo sa amin. Hindi na ako nakatulog, hindi ako makakain sa ano ko sa akon apo, sa Crisilda Empleo. Naawa na gid ako, matagal na sila nakulong, wala mang kasalanan. May isang may isa naman nga nag-ako na nagsabi nga si Crisilda Empleo at si Jackie Habate wala ni kasalanan. Inosenteng dalawa yun.
At kami rin po sa Migrante ay patuloy din nangangamba doon sa mga kababayan natin na naipit dito po sa naganap kahapon sa Japan. Yung po lindol at tsunami na tumama po diyan po sa bansang Japan na kung saan meron po tayong three hundred five na mga O F W sa Japan at two hundred fifty thousand po including yung undocumented na nasa Tokyo pa lamang. Ay naglabas po ang Migrante ng Sagip Migrante Hotline. Uh, dito po nakalagay ang aming hotline number na zero nine three two, three nine nine, five nine five two. Sa lahat po ng aming binabanggit na problema ang kinakaharap ng O F W, mula po sa Libya, sa Egypt, Tunisia, Japan, New Zealand, ay napakalaki po ang nakita natin kung paano nagresponde ang gobyerno. Kaya po sa Marso labing-siyete rin, ito po ang ikalabing-anim na taon ng pagkamatay ni Flor Contemplacion. Sa paggunita, kasama po ang lahat ng chapters namin sa buong mundo, international at buong bansa po ay magkakaroon po ng paggunita at pagkilos sa araw na ito, una, upang singilin ang gobyerno ito sa kanilang kapabayaan sa ating mga O F W. Pangalawa, igiit sa gobyerno na hindi ang kanyang labor export program Ang siyang tutugon sa kahirapan ng ating mamamayan. Igigiit namin ang trabaho sa sariling bayan at sahod na nakabubuhay ang dapat niyang unang tugunan, sapagkat ang labing isang milyong Pilipino na nasa labas ng bansa na ang nagsasabi, kung meron lamang sanang trabaho sa sariling bayan, ay hindi na kami mapepersahan lumabas.